Guys, good day. Ito na po yung inakay, oh. Malalaki na po. Marunong na po silang lumipad.
Wow.
Ito po yung inakay ng mga alaga ko.
What?
Gusto ko sana silang turuan ng tricks. Katulad doon sa isa kong alaga na si Adonis. Isa po siyang budgies. Mamaya na po tawagin natin yung mga malalaki kasi ang kukulit po nun. Basic lang muna ang ituturo natin dito sa kanila, guys. Itong isa lang muna. Ito po yung first step niya. Paikutin lang po ang sirens hanggang sa matuto siya. Yung palaging ginagawa niya para sundin niya pag kung anong ikukuman natin. Turn around, turn around, turn around, good bird. Turn around, turn around, turn around, good bird. Good bird. Turn around, turn around, turn around, turn around, turn around, good bird. Turn around, turn around, turn around, turn around, good bird. Turn around, turn around, turn around, good bird. Turn around, turn around, turn around, turn around, turn around, good bird. Ulit-ulit lang guys hanggang sa matuto siya. Tawagin na natin yung iba mga lods.
Wow.
Ang cute nilang tingnan guys, no? Pagsabay-sabay silang kumakain. Ito siya, oh.
Sana hindi sila matsambahan ng mga hunter kasi ang layo nila, ano, ang layo ng pinapasyalan nila doon po sa kakahuyan. Ikaw dito ka.
Guys, maraming salamat nga pala doon sa nag-react, nag-comment, nag-share dito sa mga video ng alaga kong ibon. At para naman po doon sa mga hindi pa nakapalo, baka naman dyan. Pakipalo naman po guys, para lagi po kayong updated sa mga susunod nating video. God bless you all.